Ang Boy Kape kung paano sa katawan natin lalakas. Pag nilagay natin to sa Boy Kape, umilaw.
Ah, umilaw ah.
Ngayon, dadagdagan natin, syempre, para mas malakas ang Boy Kape.
Okay ah.
Bubuksan natin yung electric fan. Pwedeng electric fan or pwede yung tinatawag natin charger. Eh, pag binuksan mo to, automatic yan. Ang boy, kasama po ang ilaw at ating electric fan, kasama rin po yan. Ay, grabe.
Wah, andar ah.
Kita po?
Okay ah. Sa Boy Kape lang.
So maganda ba ang energy ng ating Boy Kape?
Ma, nakakailaw.
Boy Kape pa lang, kahit pailawin at kahit pa andarin ang ating electric fan, kahit ang mga cellphone nyo, kaya pa rin po yan.
Nakaka... Grabe.
Ganyan po kaganda ang Boy Kape. Pag tinanggal mo sa Boy Kape,
Ay, patay.
Patay.
wala po. Tama?
Ayun.
So pag nilagay mo sa Boy Kape, ayan.
Oh, hindi.
Power, power!
Power! Yes!
<laughs> Grabe ah.
Salamat sa Boy Kape!
Okay.
Perfect! Thank you
Perfect,
Okay yun ah.
very much
perfect.
Ayos yan.
po. Ang kauna, kauna-unang demonstrasyon
Bibili ako niyan.
Umaandar pa, oh.
ng Boy Kape.
Umaandar pa, malamig.
Ah.
Yes!
Bibili ako niyan. Bibili ako niyan.
May power nga.
Okay?
Yan.
Bukas, pabigay mo na ako.
Ay, ayos.
Pagtagalin ko nga po na ito kung totoo. Ah, wala na.
Wow. Ah. Dalawa. Ilaw at saka electric fan ah.
So, ibig sabihin, one ten yung nakasaksak, walang ilaw. Pag nilagay mo si Boy Kape, lumakas.
Oh.
What if kung sa katawan mo pumasok ang Boy Kape?
Ah.
Napakaganda pala niyan.
May kuryente. Dito twenty ka
Napakaganda pala.
Yes!
Bibili ako niyan. Bibili ako niyan.
Tama! Tatanggalin ko na, ha?
<laughs> Okay,
Oh. Dito, bumili ka na.
Mati Boy
grabe.
Si
Kape na.
Bibili tayo niyan, bibili tayo niyan.
Pastor bilhin mo niya bukas. <laughs>